Speaker set, no?
May ano yan, may libre ng microphone.
May amplifier na, ano?
Oh, set na po.
Ito nakaset na po siya.
Mm.
Ito kasama kakasama na to. Yung ah, ito lang.
Di bali po, ito lang. Ito iba naman pong presyo nito. Ito, ito lang yung set niya kasama nasa baba.
Ah, iba. Ah, ito yung set.
Yan, yung set niya sa baba.
Ayun, pang ganyan.
Pero ito hiwalay pong presyo.
Ayun. Ito hiwalay.
Oh.
Itong ganito.
Hindi ito. Ito yung kasama. Ito po yung hindi kasama.
Ayun. Ah, ito yung hindi kasama.
Pinatong lang yun.
Ayun. Kasama itong amplifier with speaker na rin yan.
Opo.
Ayun. So ito yung kasama niya speaker, ano.
Mm.
Ito naman ganun din siya.
Oh, yan po.
Yan. Para ano no. <laughs> Hindi tayo malito. Ayun. Hanggang dito.
Mga karaoke set po yan na may speaker.
Ayun. Ito yung mga Bluetooth.
Ito naman mga Bluetooth lahat to, Bluetooth speaker.
Ito mga Bluetooth speaker. Ito mga karaoke set na speaker.
Mm.
Ayun guys, ito yung mga karaoke set speaker. Yan naman mayroon dito. Oh. Kagaya nito, may mga eight thousand one hundred ninety-nine, no? May mayroon ng microphone. Yan, may amplifier na rin yan. Yan. With speaker na rin to. Kasama na to sir, yung dalawang speaker dito sa set na to.
Opo. Mm.
Ang galing oh, may dalawa ng speaker pala itong kasama oh. Tapos mayroon ka pang free na microphone.
Ayan, twelve inches na. Yung watts niya po dito na nasa ano na po, one thousand two hundred watts P M P O.
Yun. one thousand two hundred watts na yan oh. Tapos three way speaker pa. Tapos twelve inches, naka-Bluetooth na rin to ano.
Opo, F M meron na rin.
Ayun oh. Ayan oh, ang ganda guys oh. Ayan kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may San Juan. Dito tayo ngayon sa may kahabaan ng Indomingo Street. So papasadahan natin dito yung bilihan ng mga appliances at cellphone. Ito yung Juander Bodega guys. Yan, located lang dito sa Indomingo Street sa may Danros Building. Yung Danros Building kasi oh. Yan, yung Danros Building. Yan. So sa may na lang sila guys, sa may mismong uh, first floor lang yung Juander Bodega. Yan. Ito yung mga nakasil nila dito sa ngayon ng mga appliances. So dito nga abutan natin yung mga T V na napakadami ngayong uh, binaba ngayon dito. So, napakadami to. So may mga speaker din sila dito ng uh, available na inyong mabibili guys dito sa may Juander Bodega. Ito yung papasadahan natin ngayon. Tara, tara guys. Ayan, at pagpasok natin dito sa loob, makikita na natin agad itong uh, ano, yung Juander Bodega, presyong pangmasa. Ayan, oh, presyong pangmasa yan guys. So doon sa loob, uh, punta lang tayo dyan at check natin yung mga available nila dito na mga appliances ngayon dito sa Juander Bodega na located lang sa may uh, Indomingo Street. Ito, makikita na agad natin itong mga napakadami nila mga washing machine na mabibili nyo. Yan, mga washing machine na sulit na sulit dito. At iba't ibang sizes, single tub, double tub, at ito mga mga automatic din ng mga washing machine meron sila dito guys. So yan, mga automatic na mga washing machine na inyong mabibili. So Mayroon niya mga discount na rin yan. two hundred pesos yung discount. Yan, sa lahat ng kanilang mga washing machine dito at mga dryer guys, oh, two hundred pesos. Kagaya nito, kung bibili kayo itong washing machine nila na single tab, five thousand ninety-nine, lilis mo lang po yan, yung two hundred yan na discount. At dito sa loob, ito yung napakadami nilang mga available dito na mga items. Dito guys, talagang uh, Paskong Pasko na guys, napakadami dito mga available na mga mapa-electric fan man, mga speaker, yan oh, nandito oh. Kagaya nito pagpasok natin dito, nakita ko agad dito mga electric fan nila dito na naka-sale din sa ngayon guys oh. So pasadaan natin to saglit yung mga electric fan nila ngayon na nandito. So sa mga naghanap ng mga wall fan, yan. Mayroon dito, ito, gaya nito one thousand two hundred ninety-nine. Dito meron din sila dito one three seven five, yan, mga wall fan na meron dito. one three, one thousand three hundred fifty, meron din dito Astron na mga wall fan na inyong mabibili dito. At kagaya nito, may mga speaker din sila dito na maliit. Yan, mayroon din dyan. So ito, gaya nito, mga cute na speaker na portable, one thousand ninety-nine lang yan dito. Yan, mayroon. At ito, sa mga pangmalakihang speaker nila dito, mayroon dito tayong mabibili ito, yung mga party box speaker. Sa halagang eight thousand three hundred ninety-nine, meron dito Astron na party box speaker. Ayun, oh. Yan guys, oh. Ito yung mga sizes niya na mga speaker na mabibili nyo rito. Yan. So ulit to, ngayong mag, uh, ngayong bare months guys, nakaka-sale sila ngayon dito sa Juander Bodega. Ayan, oh. Ito pa. May mga malaking speaker din na fifteen thousand four hundred ninety-nine. Yan, oh. So sa mga naghahanap din, ito mga dual uh, mic na to, dalawang mic na. Pag binili nyo, mga party box speaker nila dito na sa halagang fifteen thousand four hundred ninety-nine, meron din dito thirteen thousand eight hundred ninety-nine. Ayun, oh. Yan. Party box speaker guys na twelve inches, yan, meron dito eight thousand one hundred ninety-nine. Ito yung mga speaker na to guys. Ito yung mga sizes niya. Yan, mga malaking speaker. So dito, ito naman ay mga nagkakalaga lang dito ng nine thousand eight hundred ninety-nine. So dito guys, pwede kang mamili ng payment, pwedeng installment, pwedeng uh, GCash o cash. Meron din silang installment, ganitong BillEase. Yung uh, BillEase nila, meron sila dito. So i-apply sila through BillEase, pwede guys. Oh. So may mga option kayo na pwede nyong hulug-hulugan yung mga appliances dito. Dito kagaya nito guys, may mga nakikita tayo dito mga party box speaker ng Astron sa halagang twelve thousand six hundred ninety-nine pesos lang yan dito. Yan, meron ding nine thousand three hundred ninety-nine yan, meron dito. fifteen thousand nine hundred ninety-nine, available din dito. Yan.
So ito, mga magandang klase din ng speaker mayroon dito. Meron din pala dito sa mga Skyro na financing yan. Pwede ka rin mag-avail kung medyo langan yung budget natin. So mayroon mga, mga financing dito. Skyro Bill is, so napakadami guys. So GCash meron din. So kagaya nito mga party box nila dito, seven thousand eight hundred ninety-nine na lang yan dito. Yan. Naka one thousand eight hundred, one thousand eight hundred watts rechargeable, dalawang free mics na rin to. At ito ay may dynamic speaker na siya na ten inches na party box, halagang seven thousand eight hundred ninety-nine na lang yan dito. Ito, napakadami nating makikita dito, mabibili ng mga par-, mga party box speaker, mga portable speaker na hinahanap nyo guys. So yan. Yan, hanggang dito yan, oh. Yan, mga malalaking, uh, speaker na pang Berman seal nila. Ito na mga Bluetooth speaker na may two hundred pesos yung discount. Oy, napakalaki oh. Yan. Ito rin oh. Mga Thunderbox na speaker ng Astron. So mayroon siyang three thousand watts, dalawang pre-mic na rin yan. Ito ay fifteen inches na siya guys. Yan. And ito pa, may mga modulator na rin yan. So pwede kang mag-ano dito, mag-adjust ng mga volume. Hanggang dito yan oh. Ito may mga maliit din na speaker kayo mabibili dito. So depende sa budget nyo na pipiliin nyo lang. So piliin nyo lang dito yung kayang-kaya ninyo budget. Kung medyo mahirapan naman kayo, may mga financing pala sila dito. Bill is, tsaka Skyro. Ito pa oh. Ito ang three thousand four hundred ninety-nine na lang yan dito. O, yan. Napakadaming selection. Mapamaliit na speaker o mapamalaki, napakadami dito. O yan. So pasadahan lang natin to ah. Yan. So dito rin sa kabila, ito may mga speaker din na sila dito na speaker set, no?
Speaker set. May ano yan, may libre na microphone.
May amplifier na, ano?
Oh, set na po.
Ito nakaset na po siya.
Mm.
Ito kasama kakasama na to. Yung ah, ito lang.
Di bali po, ito lang. Ito iba naman pong presyo nito. Ito, ito lang yung set niya kasama nasa baba.
Ah, iba. Ah, ito yung set.
Yan, yung set niya sa baba.
Yun, pang ganyan.
Pero ito hiwalay pong presyo.
Ayun. Ito hiwalay.
Oh.
Itong ganito.
Hindi ito, ito yung kasama. Ito po yung hindi kasama.
Ayun. Ah, ito yung hindi kasama.
Pinatong lang yun.
Ayun, pinatong lang. So ito ay kasama itong amplifier with speaker na rin yan.
Opo.
Ayun. So ito yung kasama niya speaker, ano.
Mm.
Ito naman ganun din siya.
Oh, yan po.
Yan. Para ano no, <laughs> hindi tayo malito. Yun. Hanggang dito.
Mga karaoke set po yan na may speaker.
Ayun. Ito yung mga Bluetooth.
Ito naman mga Bluetooth lahat to, Bluetooth speaker.
Ito mga Bluetooth speaker. Ito mga karaoke set na speaker.
Mm.
Ayun guys, ito yung mga karaoke set speaker. Yan naman mayroon dito. Oh. Kagaya nito, may mga eight thousand one hundred ninety-nine, no? May mayroon ng microphone. Yan, may amplifier na rin yan. Yan. With speaker na rin to. Kasama na to sir, yung dalawang speaker dito sa set na to.
Opo. Mm.
Ang galing oh, may dalawa ng speaker pala itong kasama oh. Tapos mayroon ka pang free na microphone.
Ano yan, twelve inches na. Yung watts niya po dito na nasa ano na po, one thousand two hundred watts P M P O.
Yun. one thousand two hundred watts na yan oh. Tapos three-way speaker pa.
Tapos twelve inches, naka-Bluetooth na rin to, ano.
Opo, F M, meron na rin.
Ayun, oh. Ayan, oh, ang ganda guys, oh. So, sa mga medyo may ano dyan, kayang-kaya niya, bare months na na ngayon. So, ma saktong-sakto to. Sa mga by November, may mga bonuses na, yon. Pwedeng pwede. Kung di, kung mahirapan naman kayo, meron din tayong Skyro financing na mag-ano sa inyo. Uh, umalalay sa inyo para maabil nyo na itong mga napakaganda nila mga speaker na mayroon pang free mic. Yan, oh. Dito naman, oh, nakita rin natin ditong yung kanilang nine thousand eight hundred ninety-nine na speaker. Yan. With free mic na rin to guys, oh. So kung gusto naman mag-avail nitong ito, gaya nitong sa baba, oh, seven thousand eight hundred ninety-nine. May uh, microphone na rin yan. Yan. Naka-ano rin yan, pwede, ano na rin to, uh, with the uh, microphone na rin yan. Ito yung mga amplifier guys, oh. So dalawang ano na to, dalawang speaker. Yan. Pag nag-avail kayo nitong seven thousand eight hundred ninety-nine. So dito na rin kung gusto naman nitong nine thousand nine hundred ninety-nine na nandito. Yan, with amplifier na rin yan, with ganitong speaker guys, oh. So malalaki to. Ang ganda, ang ganda nito. Pagdating ng mga bagong taon, pwede niyo na itong, kaya mga party o kaya mga birthday party, pwede itong gamitin. So sulit to, dalawang speaker na, oh. So hindi mo na kailangang bumili ng ano, o kaya magrenta. So dito kasi pang video okay na rin to sir, ano?
Opo, yan.
Ayun, oh. Kasi may pang ano na yan, oh.
Kalahatan na yan.
So, sa mga ano, magrenta pa, magkano, five hundred dito. Sa isang set lang na to, mayroon ka ng ganito, malaking speaker with amplifier na yan. So ang ito, mas maganda to, napakadami nitong ano, kasama niyang bundle, oh. So five thousand eight hundred ninety-nine, oh. Mayroon ka ng speaker na ganito, yan, with dalawang microphone na rin. So sa halagang five thousand eight hundred ninety-nine pesos lang yan dito.
Yung mga latest natin, ito yung may mga speaker built-in karaoke na.
Yan. Ayun, ito, mga latest pala to.
May built-in songbook, ah, may kasama na songbook to.
Ah, may mga songbook na rin yan.
Karaoke. Hmm, ayan.
Yan, ito.
Bluetooth, kahit wala ka pong internet, makakanta ka niyan.
May mga Bluetooth. Pwede, ano, wireless.
O, tsaka ito yung T V din na bago, yung may video okay.
Ayun, yung mga malalaki, ano. Ito yung mga video okay na T V. Ayan, oh.
Yung, yung ano po, thirty-two.
Built, ah, ito. Mga built-in na, ano.
Oh, may songbook.
Yan, mga pang video okay. So, ito pang ano yan.
Kahit walang internet, pero pwede po sa internet yan, saka T V Plus, pangkalahatan na yan.
Kahit walang internet. Ah, okay. Ito yung gaganda nito. Hindi mo na kailangan ng ano, ng internet.
Oh, Android operating na rin yan.
Ayun. So, pwede na rin sa, ano, sa speaker, ano.
Hmm.
Ayun, pwede na pala guys, oh.
Bluetooth, Bluetooth na lang yan.
Yan, Bluetooth na lang siya, oh. Napakalaki ng mga T V dito nakita natin, oh. Na ang Astron. Ayan, oh. Yan, yan, ah. So, mga ano, pa, ano lang natin, pasadaan lang natin itong mga T V nila dito na napakadami din dito sa may Juander Bodega. Ito, mga T V nila naka, ano ngayon, oh. Naka-sale na rin to guys. Pang bare months na to.
Yan, iba't ibang sizes yan, iba't ibang presyo rin. Yan, mga smart T V ng Astron. Yan, na mabibili nyo rito. Ayan, oh. Yan, ah. So, gaya nito, yung kanilang uh, twenty-six. So, regular price nito, twenty-six thousand nine hundred ninety-nine. Ngayon, twenty-three thousand four hundred ninety-nine na lang siya. Nakasale din to. Uh, with antenna bar at with uh, ano rin, bracket na rin po yan. May kasama na siyang bracket guys. Oh. Ayan, oh. So, naka-built in na rin yung ano niya. Oh. With uh, T V Plus na rin yan. With Wi-Fi Bluetooth na rin yan. Yan. Sa halagang twenty-six, uh, twenty-three na lang yan. twenty-three thousand four hundred ninety-nine. Ayun, napakalaki niya, no? So, napakalinaw ng ano niya guys. Tapos may, ay, ano pa siya. May two years warranty na rin yan, no? Yan, two years warranty. So kung gusto niyo naman ng uh, mga small size, mayroon din dito, you know. Yung sabi ni sir na mayroon siyang karaoke na hindi mo na kailangan ng wifi. So yan. May naka-ready na yun na mga kanta na inyong mapipili dito sa kanilang ano, Astron na rin to. Astron, yan. So bukod dito guys, kung gusto niyo naman ng electric fan, mga stand fan, mayroon dito. Kanina yung sa ano sa unahan, ito yung mga wall fan o kaya yung mga electric fan ay inyong mabibili dito, gaya nito, mga stand fan. Hello ma'am. <laughs> Yan si ma'am dumating na. Ayun, uh, dito mayroon dito mga stand fan na inyong mabibili sa halagang one thousand nine hundred forty-nine yan. Meron din dito one thousand two hundred ninety-nine, meron din dito. Sa mga maliit na stand fan, meron din dito one thousand one hundred forty-five. Yan. At ito, mga stand fan din na nagkakahalaga ng one thousand five hundred ninety-nine. Yan, nandito. Napakadami, oh. So, iba't ibang ano to, makikita natin mga may mga puti, may black. Yan. Ito, gaya nito, Lixing din na, na stand fan, two thousand seven hundred ninety-nine. Ito na naman, two thousand two hundred ninety-nine, Lixing na rin to na electric fan guys. Oh. At ito, mayroon din sila dito two thousand six hundred ninety-nine na stand fan, oh. Ang ganda nito, automatic na rin to. Ang ganda rin ng ano nyo guys, ng pagkagawa. Oh. Kung gusto nyo naman mga ganito, Astron din to ng mga electric fan guys. Sa maliit na mga electric fan nila, ito one three four nine na lang yan dito. Yan. Mga maliit na electric fan na portable din, meron din dito. Ayan, oh. Kung gusto naman ng ganitong sizes, yan, meron sila dito one two nine nine. Yan, meron dito one two nine nine ng Astron. Yan. Napakadami guys. Hanggang doon sa dulo, yan, mga, mga nakaset na yan. Ito, mga talagang pang video okay na to yung mga nandito, yung mga nakadisplay nila dito sa ngayon. Hanggang T V, mayroon din. Yan, may available din dito. Ayan, oh.
Hanggang dito, yan oh. Yan guys, pasadahan natin uli ha. So kung may mapusuan kayo, screenshot nyo lang yan pagpunta nyo rito. So check nyo lang kung nandito naman, napakadaming stocks nito, hindi kayo maubusan talaga. Mga speaker na napakadami at yung mga T V na napakadami din. So hindi na kayo mahirapan. Ito yung magagandahan dito dahil kung nahirapan kayo mag uh, bumili, so mayroon siyang hulugan dito. So yung sinasabi nila, may mga financing sila dito na magagamit. Iyon na inyong mapagpipilian. Bill is Skyro. Yan, para hindi na kayo mahirapan sa pagbabayad guys. So pwede nyong hulug-hulugan yan. So ito yung kakaib-kaiba sa mga shop na ating napuntahan. Yung iba, talagang buo, cash nyo mabayaran o kaya through GCash dito kung mahirapan kayo sa pagpipinance, sa pagbili. Ito mayroon sila dito mga financing na inyong ma- ma- maabil guys. So through Bill is ha, Skyro, yun meron sila dito. Ayan. At yan guys, yung ating update dito sa Juander Bodega na ating natuklasan na mga bilihan ng mga murang appliances dito at cellphone sa San Juan na located lang sa may Indomingo Street guys. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pakiclick lang yung notification button na subscribe para lagi kayo ma-update sa ating mga latest video upload. Maraming salamat guys sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye po naman ha.